Yes. Hindi naman po sa kaaway, pero may time po na meron akong ex-lover na siguro sabihin natin nagloko po siya. Niloko po niya ako. And a lot of times happened na ginawa niya yon. So parang nung una hindi ko po siya pinapansin eh, na parang tinitake ko lang siya na parang, magbabago to. Meron pang chance. But then paulit-ulit siyang nangyayari. So na-realize ko parang naaabuso na ako. Sabi ko, hindi na tama to. So I felt na parang nawala yung dignidad ko as a woman. So I felt like I needed to do something for myself. I need to stand up for myself. And then I did it. And then umalis ako sa relationship na yon and mas pinaganda ko lang yung sarili ko. Mas pinaganda ko yung loob ko. Pinakita ko sa kanya kung ano yung kawalan at kung ano yung iniwan niya, kung ano yung niloloko niya, kung sino yung niloloko niya. So that's the revenge that I did.
Meron.
Sige! Subukan mong gibayin.
Naku, Diyos ko po! Ay!
Magkabasagan tayo ng bungo dito. Siguro nung time na yon, nung medyo mataas pa yung emotions ko, parang gusto ko na mag-act upon it. Pero like, nung nakatulog naman na ako, tas tumagal na, parang pabayaan ko na, hindi worth it eh. Ganun.
Lagi akong binubuli, lumaki ako sa pagbubuli ng mga tao. So, mula elementary, high school. Gusto-gusto kong gumanti pero hindi ko nagagawa. Kasi parang kami nga, hindi kami pinalaki na gaganti ka physically. Mas better pang i-handle na lang ng mas nakakatanda. So kami lumaki kami sa sumbong.
Sa totoo lang kasi, kahit nakakasakit sa akin yung tao and minsan naiisipan ko na masama, at the end of the day, I would always let it go. Kasi naniniwala talaga ako that if something bad happens to you, getting revenge would always be a double-edged sword. Kasi parang you're hurting them, but you're also going to hurt yourself. So personally, bilang si Myrtle, hindi ko siya kayang gawin. I would always choose to forgive. Pero kung bilang si Portia yung character ko, nako talaga, kahit maliit na bagay, sasaktan niya yung kalaban niya.
Kapag sinabi ko na ayoko makita yung mukha mo, ayoko makita yung mukha mo! Pinakainit pa yung ulo ko! Dad! Sabihin mo yung kapatid mo! Dad!
So somebody told me na ganti, not necessarily an attack towards another person, but could be for the betterment of yourself, your lifestyle, your morals and your values. So yes, may mga tao po akong gustong gantihan in that sense, like yung mga bashers, yung mga bullies ko po nung high school, yung mga ex ko pong linoko ako, mga ganun pong stuff. Yeah.
Lahat siguro naman tayo naka-experience nung ganong experience na parang gusto mong gumanti. Lalong-lalo na siguro childhood ko. But yeah, siguro, pero hindi ko rin nagawa. Kasi, I don't know, maybe Hindi ko rin talaga siya forte or hindi ko rin talaga siya gawain. But yan, kung naisip, yes, maraming times. But definitely, mas nangunguna pa rin na wag na nga, ayaw mo na yung karma and then happy naman ako pag nalampasan ko yun. And then, buti na lang di ka gumanti.
They would relate because si Amira, yung character na ipiplay ko po dito, she's someone na kontento na sa simpleng pamumuhay. But then, dala ng kahirapan. At tulad ng nakakarami sa mga Pilipino, kailangan niyang mag-step out of her comfort zone at iwan ang lahat ng mga bagay kung saan siya lumaki, yung mga mahal niya sa buhay, iwan niya yung tahanan niya. Kailangan niyang lumuwas papuntang Maynila to earn more money for her family. So I think that's very relatable to a lot of people because ang daming challenge eh kapag there's change. 'Diba? So yung pagbabago na yon, it will either make you or break you.
Makaka-relate sila ng malalim kasi nire-represent ni Alex yung mga taong walang power, walang boses, and at the same time, he's a protector. Ang mahalaga lang sa kanya is si Amira at yung safety niya. And makikita nyo rito yung clash between kung ano yung magagawa, yung mga dapat gawin ni Alex pero hindi niya magawa dahil nga wala siyang power. Yun yung makikita niyong struggle sa kanya, yung inner struggle niya.
Huwag silang makaka-relate, masama yung <laughs> character ko dito. Lagi akong tinatanong, anong resemblance mo dito sa character mo bilang Seb? Sabi ko, malayo po, kasi sobrang sama po talaga ng ugali ni Seb, kumbaga, ano na lang siya, kumbaga, kung may makukuha sila, itong klaseng tao na to na si Seb, yung iiwasan nila. <laughs> Hindi nila kukunan ng inspiration. Kasi ako hindi ko gusto yung ano dito sa mga current na ginagawa namin. Talagang ano lang siya, ginagawa lang niya kung anong gusto niyang gawin. Grabe siya mag-take advantage sa mga tao, lalo na sa mga babae. So, ganun yung character ni Seb.
She will be the person that you will hate because she's such a go-getter. She doesn't care about other people. Para sa ating mga kapuso abroad na nanonood ng Makiling, talaga naman makaka-relate sila kasi I'm sure in a point of their life, may nakilala silang Portia na sinaktan sila, inapak-apakan sila, at maiinis sila at mapapanood nila si Amira kung paano siya magte-take revenge dun sa taong nanakit sa kanya.
Makaka-relate po kayo to the sense na si Maxine po kasi medyo obsessive po siya sa mga love niya, loyal to a fault. So, kung feeling niyo po na may pagka-clingy kayo, feeling niyo po lagi kayo habol ng habol sa mga dinidate niyo, sa mga friends niyo, kahit hindi na tama, makaka-relate po kayo sa journey ni Maxine.
Alam nyo, not just with me, siguro sa lahat makaka-relate kasi everyone is relatable, everyone may kanya-kanyang hugot, hindi lang basta kami dito nambubully or nagpapahirap as Crazy Five or even the other cast. Lahat meron kaming baon and feeling ko with my character, ang daming makaka-relate kasi maraming spoiled, maraming hinahangad na pagmamahal sa parents na mapansin ng magulang or may gustong patunayan. So, sa mga taong nakakaranas ng ganun, lalong-lalo na sa ibang bansa or sa mga nasa ibang bansa nating mga kapuso, feeling ko makaka-relate sila kay Oliver kasi meron siyang longing with his parents na gusto niyang patunayan and siguro doon nanggagaling yung anger, yung kung bakit siya nambubully. But yeah, hopefully, malampasan to ni Oliver para at least makita rin ng mga audience nating mga kapuso na kung kayang lampasan ni Oliver, malalampasan rin nila.
This is Claire Castro and I'm inviting you to watch Makiling on GMA Pinoy TV.
Hello mga kapuso, this is Myrtle Sarrosa and I am inviting you to watch Makiling on GMA Pinoy TV.
This is Teejay Marquez and I'm inviting you to please watch Makiling on GMA Pinoy TV.
This is Kristoffer Martin and I am inviting you to watch Makiling on GMA Pinoy TV.
This is Derrick Monasterio and I'm inviting you all to watch Makiling on GMA Pinoy TV.
This is Elle Villanueva and I am inviting you to watch Makiling on GMA Pinoy TV.
Visit our website or follow us
Sa GMA Pinoy TV on social media to learn more about how to subscribe.